Perennial problem ng mga bumabarang water lilies sa dahilan ng malawakang pagbaha sa Maguindanao. Kailangan na masolusyonan. Detalye ng balita mula kay Jun Di Makuta, RH19. Assalamualaikum, Brother Jun.
Alaikum assalam, Kuyang Angel. Sa matagal ng panahon pabalik-balik na perwisyong dulot ng gatampak na bumabarang water hyacinth o pusaw o itong water lily sa Rio Grande de Mindanao, napapanahon na umanong kumilos ang bawat LGUs na nasa bahagi ng Liguasan Marsh sa norte at sur ng Maguindanao provinces kasama na ang SGA BARMM. Sa panayam ng DZRH kay former board member at ngayon incumbent Maguindanao del Norte Vice Governor Abdul Nasser Tong Abbas, nakikita nitong the best solution umano ay magkaroon ng isa o dalawang heavy equipments tulad ng floating backhoe ang bawat local government units along Liguasan at Pulangi na siyang magbabayanihan sa paghawi ng mga inaanod na water hyacinth na bumabara sa mga pundasyon ng tulay na siyang nagko-cause ng malawakang pagbaha. Ang problema ng inaanod na water hyacinth ay tinawag ni Vice Governor Tong Abbas na floating without destination na kung pansinin ay kung saan-saan sumasabit na nagko-cause ng pagbara ng mga ilog. Sa pamamagitan man ng MENRE at MPW in collaboration sa bawat LGUs, isang malahiganteng pwersa umano ito bilang nagkakaisang hakbang na mabigyang pangmatagalang solusyon ang problema ng mga pagbara ng water lilies sa Rio Grande de Mindanao, ayon pa kay Vice Governor Abbas. Sa panig naman ng MPW, aktibo naman ang ministry sa agarang pagpapadala ng mga heavy equipments at technical people sa panahong may namumuong water hyacinth at nagko-cause ng baha saan man sa dalawang probinsya ng Maguindanao. Maliban umano sa apektado ang hanapbuhay ng mga tao, may malaking negatibong epekto rin umano ito sa turismo ng Maguindanao del Norte kung saan naiipon sa mga baybayin ng mga beach resorts sa coastal area itong mga inaanod na water hyacinth.
Ma-minimize yung water lily na yan. Dapat every municipality sa gilid ng Marsh Island, magkaroon sila ng equipment dyan intended sa mga water lily na yan para hindi magkaroon ng may stock yung mga tubig ano sa water lily sa gilid. At saka, pangalawa, paglampas niya, nasisira pa yung tourism natin sa labas eh.
Why? Yung mga beach natin, no?
Oo, dapat yung sa BARMM, mag-isip sila na paano matulungan yung mga local leaders para mapaagapan agad yan.
Ang bahagi ng pahayag ni Vice Governor of Maguindanao del Norte, Abdul Nasser Tong Abbas. Mula sa Central Mindanao, RH19, June Dimakutak, nag-uulat sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Jun. Shukran.